Okay, so, ayan. Ayan, para medyo, para tayong nakabayad talaga ng kuryente. <laughs> Di ba? Full lightings tayo today. Ayan. So, hello my dear. Hello, hello, hello my dear Cancer. Okay, so our reading for today is... Teka. Okay, reading natin for today is um first fifteen days of July. Okay, so first fifteen days of July. Naiinis ako kasi dapat nakatago to eh. Hindi nakakasagabal to. Kaso may something dito sa cord na to. Nagkakaroon ng static feed, ano? Static feedback yung microphone. Okay? So my dear, habang inaayos ko to, ipapaliwanag ko sa inyo na ang ating uh, tarot card ay pinagkalas-kalas ko. Okay? Para siyang mga brilyante. Ay, para siyang isang brilyante na hinati ko sa lima. Okay? Yung isang buong tarot card, hinati ko sa lima. Okay. So, malalaman nyo yan kasi gagawin na natin yung reading mo. Okay? So, umpisahan natin yung reading mo sa Major Arcana. Okay? So, lahat yan meron. Meron ka. Ang hawak ko ngayon is one hundred percent walang halong chemical, puro Major Arcana lang. Okay? Puro Major Arcana lang lahat to, my dear. Okay? So, bago tayo tuluyan na mag-start ng ating reading, magre-reminder lang ako, my dear, my dear, my dear, listen up, yo. Ang gagawin natin ngayon ay general reading. So, hindi po ito one hundred percent na magre-resonate para sa ating lahat. So, please lower your expectation pagdating po sa mga general reading. Okay, kinakailangan ko mag-reminder, huwag niyong i-push. Kung hindi kayo makaresonate, huwag niyong i-push, huwag niyong ipilit, huwag niyong subukan i- i-pasok sa buhay niyo yung reading, okay? So, tingnan natin. Let me see, my dear. And anyway, um, magko-contradict yung sinasabi ko eh. Kasi nag-post ako ng prediction eh. As much as possible, ayoko talaga mag-predict. Okay, as much as possible, kasi nag-post ako ng twenty twenty-six prediction eh. So, pag sinabi ko kasi ngayon, hindi naman tayo more on prediction. Ah, sasabihin ng iba, eh bakit ka nag-post ng prediction? Nakapangako kasi ako. No, nakapag-promise ako. Eh, ayoko talaga nagpa-promise eh. Kasi pag nag-promise na ako, ayun na eh. So, nag-promise ako. May nag-message sa akin last year, twenty twenty-four, mga around, uh, October or November, nadulas ako. Nangako ako. So, ang gusto kong sabihin dito, wag natin pagkwentuhan yun. Ang gusto ko lang sabihin dito is, this is more on guidance. No? Gusto kong mag-focus tayo sa gabay. Okay? Kailangan natin ng gabay. Okay? So, tama na. Tama na, tama na. Focus na tayo. Inhale na. Cancer, inhale. And of course, mag-exhale ka bago ka mag-violet. Ha? Pag nag-i-inhale, nag-e-exhale din. Yung iba yung nag-inhale lang, di na nag-exhale. Ayun. Nag-violet, ayun.
Chutay. Okay? So, are you ready? Let's go. Major Arcana ng ating my dear Cancer or ng ating mga my dear Cancer para sa kanilang first fifteen days of July. Okay? Let me see. Kanina pa halong-halo na to. No? Okay. Kukuha lang ako ng aangat. Aangat sa lahat. Okay, ito. Wow! Wow na wow naman talaga. Ganda. I love the card. World card. Okay. Happy ending. Okay, maganda tong card na to. This is completion. Pero, may sad part to. Kasi alam naman natin, every time na merong nakukomplete, may nag-i-start ulit. Oh, for example, nabili mo na yung dream mo na matagal mo nang pinag-ipunan or nabuo mo na yung pinag-iipunan mo. Like, gusto ko kasing bumili ng ganito, kaya nag-ipon ka ilang taon and finally, nakaipon ka na. Eh, meron ka na namang gustong gawin. So, start na naman tayo. Kasi itong, ito ang pinakalas sa Major Arcana. So, after nito, babalik na naman tayo ulit sa full card. And pagdadaanan mo na naman lahat ng Major Arcana. So, this is happy. Happy card. Like, this is a very, very happy card. But, wag nating alisin na after happiness, yun yung mga sinasabi ng mga matatanda eh. Yung, nung bata ako, pagtawa ko ng tawa, yung tawa ko ng tawa, yung maski, na, hindi mo maiwasan yan eh. Minsan, konting ano lang, lalo pag bata ka, di ba? Yung maliit na bagay lang, konting sasabihin lang, tawa ka ng tawa. Ang sabi ng lola ko, naalala ko, o, tawa ka ng tawa, mamaya iiyak ka niyan. Yan ang lagi kong, eh parang, na pumapasok sa utak ko ngayon. Sabi na, ayoko sabihin na lagi kong naiisip kasi hindi ko naman siya lagi naiisip. Pumapasok lang ngayon sa isip ko, okay? So, this is a very, very nice card, my dear. Okay? Parang sinasabi dito, my dear, na merong completion. Merong magandang mangyayari sa July. Meron ka ma-accomplish. Meron mag, that, itong accomplishment will definitely will bring happiness into your space, into your life. Parang ganon, okay? So, Major Arcana, wala nang lalabas sa Major Arcana. Ito lang ang Major Arcana mo. Okay? Gusto mo ng panibagong Major Arcana? Hintayin mo ang second half of July. Next card natin will be Sword. Okay? Sword is energy ng Gemini, Libra, and Aquarius, connected sa energy ng, kung sa katawan natin, mind. Dito yan sila. Okay? Mind, mind, mind. Okay? Isip. Okay? Kaya kung makikita mo tong card na to, puro to more on uh, related sa pag-iisip. Okay? Parang ganon. Okay? So, tingnan natin, my dear.
Let's go with your mind. Mind, kaisipan. Mm-hmm. Mm-hmm. Let's go na tayo. Fast forward na. May nakita na ako kaagad. Okay, tingnan natin ano to. Dito sa card na to, dito maraming nakaka-stress na eksena. Dito sa file na to, sword. Dito meron nine of sword, mga ganun. Ace of sword. Okay. Um, maganda din to. Kasi change. Okay, this is energy of change. Kaso, uh, meron kasi akong isang tarot card na yung Ace of Sword doon, imbis na dito siya humawak, dito siya. Kaya, simula nun, from that day na nakita ko yung card na yun, lagi kong, pag nakikita ko na si Ace of Cord, Ace of Cord, Ace of Sword, lagi, lagi nang ano, may kaagipat na sa, this is a nice, nice card. This is nice card, okay? Kasi sinasabi dito that you are the master of your mind, na kung ano yung, kung ano yung iniisip mo, pwedeng magdala talaga sa'yo ng success or something. Pero, meron din hidden to. No, like the sacrifice. Sabi ko nga sa'yo, meron akong isang card na ang hawak niya dun sa sword, imbis na dito sa hawakan, is dito sa talim. Okay? So, ever since na nakita ko yung card na yon, my dear, lagi ko nang na- nai-include or nai-attach na yes, kung ano yung, you are the master of your mind, kung ano yung iniisip mo, pwede maging success, pwede siyang maging, alam mo yon, may crown sa taas, ayan. Pero, may sacrifice, okay? I can feel na parang may sacrifice. So, maganda to. Parang sinasabi, my dear, na you have, you will have this completion over here, and then you will start something, and you have the power to start something. Okay? Na, di ba? Parang gano'n. Alam mo, kung titingnan ko to, parang, <laughs> basta, may, na, may meron akong iniisip, pero hindi ko nasasabihin, akin na lang yan. Okay, next card natin over here is the Cups. Ang Cups is energy ng Cancer, Scorpio, and Pisces. Nandito ka, Cancer. Eto ka, the Cups, the emotion. Okay. So, tingnan natin. What is going on? What's going on? Ang daming nakaangat. Punta tayo dito sa dalawang magkatabi. Ito, may dalawang magkatabi, oh. Kukunin ko yung nasa taas. Okay. Ah, ganda pa rin. The King of Cups. Okay, this is, um, ang King of Cups ay nabiyayaan ng understanding. Okay, the gift of understanding. Sa lahat ng ano siya, yung pinakamaunawain, pinaka maintindihin, mahaba ang pasensya, okay, ayan oh. Kasi inagupit siya dyan ng mga ano, ng mga alon-alon. So, super, my dear, you have a very, very strong card. Sobrang strong ng combination nitong mga cards na to. This is a sure success.
Ang nakukuha ko dito is more on second half o uh, no, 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 first fifteen days of June, you will be, parang you will be blessed na magkaroon ka ng understanding. You are the King of Cups. Understanding sa situation, uh, maunawain, pasensya, maganda, super, wala akong, wala akong masabing negative dito sa card na to. As in, wala. Wala akong masabi dito, my dear. As in, wala, hands up talaga ako. Okay? So, next natin over here is Pentacles. Okay. Pentacles, okay? Hindi ako makapag-construct ng saktong details kasi kulang pa. Ang nakikita ko is positive na energy lang talaga. To the point na this is the energy of your mind and your heart, the sword and the cup, good na to. Good na to. Kasi sinasabi dito, my dear, that you are in control of your body. You are in control of your mind and you are in control of your heart. Okay. So, good na to. Eto kasing susunod, this is Pentacles. Energy ng Earth sign, Taurus, Virgo, and Capricorn. Okay? So, tingnan natin. Pentacles to, kaperahan to. Okay? This is more on money. Okay? Tingnan natin. Wait a minute. Okay, meron ako nakita. Eto na. Eto. Okay, this is... Wow! Talaga! The Nine of Pentacles. Okay. Kasaganahan na may kinalaman sa usapin. My dear, I think first fifteen days of July will be one of your very luckiest month ngayong taon na to. Okay? Isa to sa pinaka-lucky. Nakita mo dyan, dami mong pera. Okay? You will be enjoying your life sa first fifteen days of July. You, posibleng you will be buying clothes. You will be shopping. Okay, ang ganda. Ay, hindi na ako nagtataka kasi may world card eh. May maa-accomplish ka, di ba? Sinabi ko kanina. So, baka eto yun. Di ba? Pampering yourself. Etong Nine of Pentacles na to, enjoying to eh. Enjoying. Okay? So, meron pa ako nakukuha dito, my dear, na maski na sabihin mo mag-isa ka, you will try to be, you will try to enjoy. You, you will try to be happy as much as possible. You will enjoy. You will, ah, nararamdaman ko that you will, you will celebrate. Parang gano'n nakukuha ko. Okay, meron pang isang card. Last is the Wands. Energy ng fire sign, Aries, Leo, and Sagittarius. More on action to. Tingnan natin. Ganda, pera mo maganda. Emotion mo, hawak mo. Mind mo, hawak mo rin. Okay, so tingnan natin. Wands. Oops. Not valid.
Oh, ito nakuha ko eh. The Ace of Wands. Game over. Talaga naman. Ganda. Na, alam mo yun, my dear, sa dinami-dami ng pangit na baraha dyan, nakuha mo yung perfect na combination ng mga cards. Uy! Walang stress card dyan kahit isa. Ano to? This is energy of new beginning, fresh start. Okay? So you are ready na mag-full card ulit. Hindi ka kagaya ng iba na mga na-reading ko na magwo-world card. Kinakabahan, natatakot, ay magpo-full card ako ulit. Ikaw, no, you're, um, wala, wala sa'yo to. Kumbaga parang, okay, next. Next. Okay na ako, ready na ako dyan. I am in control of my emotion. Mahaba ang pasensya ko, King of Cups. Kaya ko to, I can wait. I can wait forever. Ganon. Okay? Energy ng Pentacles, you have enough money. Sa area ng first fifteen days of July, you have enough money para mabili yung gusto mo, makain yung gusto mo, mapuntahan yung gusto mo. Ace of Swords, you are in control of your mind. Pero at the same time, meron ako nakukuha dito na sacrifice. Normal lang yon. It is normal. Ngayon ko nakuha na it is normal. Yung sacrifice na yon, it is normal. Every time na meron tayong gustong umpisahan, it is normal. Bagong trabaho, normal. Bagong project, normal. Bagong relationship, normal. Kung ano man tong bago na to, my dear. Okay? You are ready. And the World card. Okay. So, so far, my dear, yung kinakatok dito, lahat naman eh. Lahat. Pera, career, lahat bago. You are ready. Okay, yun ang nakukuha ko dito. Love, paano po yun sa love? Okay? Love, you will wait. Nakukuha ko dito sa energy ng love that you will enjoy being single muna. If you are single, you will enjoy muna. Okay? Um, paano po yung mga in a relationship? In a relationship, okay? So, meron ka dalawang ace na nandito. Ace, meron ka ng alam, pero you will, you will, ano, you will give a chance, okay? Kasi sabi ko sa'yo, King of Cups is very understanding eh. Meron ka ng alam tungkol sa partner mo, pero you will give a chance. Pag sumemplang, that's it. Okay? You will give a chance. Pag sumemplang, that's it. Usapin ng pinansyal, meron kang ma-achieve and meron kang uumpisahan. Takot ka bang mag-umpisa? No, hindi ka takot.
Ganda. Ganda nung reading. Actually, dapat di ko na pinapaliwanag to eh. Dapat tinitingnan mo na lang eh. Effort pa ako. Ay, joke lang. <laughs> Trabaho ko yun. Okay. My dear, did you like how the way I read tarot cards? Bago yun. It is a uh, experimental. No? Naisip kong paghiwalay-hiwalayin ang mga baraha para lahat meron. Meron kang wands, meron kang sword, meron kang pentacles, meron kang cups, and meron kang major arcana. Balance. Ganun dapat tayo eh. Balance. Lahat meron. Okay? So, my dear Cancer, this is your reading gabay para sa July twenty twenty-five. July, uh, first fifteen days of July twenty twenty-five. Somehow, my dear Cancer, kung nagustuhan mo to, especially kung napadaan ka lang, don't hesitate to subscribe. Huwag na mag-alinlangan na mag-subscribe. Click mo yung notification bell para ma-update ka sa aking mga upload. And free to like, free to share, free to comment sa lahat ng ating mga videos. Once again, my name is R J, also known as Apo J. Maraming maraming salamat po, and until next time, bye-bye. Thank you, my dear.